Yun ang sarap. Grabe. Alright. Kain tayo. Kumakain tayo ng pritong sili, okra, talong. At meron tayong dinosaur na bangus. <laughs> Di ba? Kaon! Rapsanis! Hmm. Papasubo ka talagang todo. Di ba? Hmm. Yun lang. Sapat na. Hmm. <laughs> Medyo kasing tanda ko yung talong. Hmm. Sarap. Diba? Diba? Itong sili, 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 sili. Diba? Hmm. Grabe. Hmm. Hmm. Oh my God. Yun na yun. Ano pang hinihintay? Prito na. Ng siling green. Ayos ba? Simple buhay.